Parang bomba ang tensyon ng Rusya at NATO na pwedeng sumabog anumang oras. Araw-araw may bagong nangyayari na nab- nagpapainit ng tensyon. Tik, nagpapadala ang Rusya ng mga drone sa teritoryo ng NATO. Sinasabi ng mga miyembro ng NATO sa Rusya na tutugon sila sa ganitong mga aksyon gamit ang puwersa. Tik, nagpapadala ang Rusya ng mga fighter jet. To, sabi ng NATO, babarilin nila ang mga jet na ito dahil malapit nang sumabog ang bomba. Naghahanda ang NATO ng military na sagot sa hybrid warfare ng Rusya. Hindi basta-basta tatanggapin ni Vladimir Putin ang banta na iyon. Lalong tumitindi ang mga banta mula sa Kremlin. Kabilang na ang pag-uusap tungkol sa paggamit ng mga sandatang nuclear. Noong Oktubre siyam iniulat ng Financial Times na tinatalakay ng mga kaalyado ng NATO ang mas matinding tugon sa mga kamakailang pang-uudyok ng Russia. Mula noong simula ng Setyembre, ginamit ng Russia ang kanilang mga panghimpapawid na kagamitan upang salakayin ang himpapawid ng NATO, kabilang ang pagpapadala ng mga drone sa himpapawid ng Poland at pagpapalipad ng tatlong MiG tatlumput isa na fighter jet sa Estonia. Ang layunin ng Russia ay hybrid warfare at ginagamit nito ang mga insidenteng ito upang guluhin at subukan ang NATO, sabay na sinusubok at tinatakot ang mga ito para malaman kung anong tugon ang makukuha nila. Darating ang tugon na iyon at hindi ito magugustuhan ni Putin. Ayon sa The Financial Times, nagsimula ang pag-uusap sa NATO bilang talakayan ng maliit na grupo ng mga kinatawan mula sa mga bansang direktang naapektuhan ng aksyon ng Russia. Ngayon, mas lumalawak na ang mga pag-uusap. Ayon sa dalawang hindi pinangalanang opisyal, mas malawak na talakayan na ang nagaganap. Napagtanto ng mga punong lungsod ng kaalyado na lumalampas sa mga hangganan ng mga apektadong bansa ang banta ng hybrid warfare campaign ng Russia. Hinahamon ni Putin ang NATO at ibig sabihin nito ay kailangan ng NATO na magkaroon ng mas agresibong paninindigan upang magsilbing panakot sa Russia. May aktibong pag-uusap kung paano mas epektibong tumugon sa Russia, ayon sa isang diplomat ng NATO na binanggit ng Financial Times. Ayon sa parehong source, ang pag-uusap ay nasa unang yugto pa lang, matapos ang dalawang emergency meeting noong Setyembre, kasunod ng drone at fighter jet attacks. Malaking tanong kung ano ang magiging anyo ng tugon militar. Dahil walang oras o obligasyong kasama sa pagbabago ng posisyon ng NATO, mahirap magsabi ng tiyak. Gayunpaman, may ilang mga ideya na umano'y pinag-uusapan. Kasama rito ang pagbabago ng surveillance drone malapit sa hangganan ng NATO at Russia para gawing attack drone na kayang sumabat sa banta. Sa kasalukuyan, Ang mga drone na yon ay ginagamit upang mangalap ng impormasyon tungkol sa mga ginagawa ng Russia sa mga rehiyon kung saan ang kanilang teritoryo ay katabi ng mga bansa tulad ng Finland at mga Baltic States. Ang pag-armas sa mga drone ay magpapakita kay Putin na anumang pagtawid niya sa mga hangganan ay masasagot ng puwersa. Maaaring maging bahagi ng planong drone wall ng NATO ang mga bagong armasang drone na ito. Iniulat ni Bloomberg tungkol sa pader na ito sa isang artikulo noong Oktubre pito na binanggit na ang konsepto ay hindi pa ganap na nabubuo ngunit kasalukuyang pinag-uusapan sa loob ng NATO. Nagsimulang mabuo ang ideya ng drone wall matapos lumala ang hybrid warfare campaign ng Russia noong Setyembre. Ayon sa ulat, posibleng kumuha ang NATO ng ideya mula sa tagumpay ng Ukraine sa paggamit at paggawa ng drone na ayon kay Pangulong Volodymyr Zelensky ay kaya nang gumawa ng sampung milyong drone kada taon sa tamang pamumuhunan, maaaring planong gawin iyon ng NATO. Sa ganitong paraan, mahihila ang Ukraine papasok sa hanay ng NATO kahit hindi ito miyembro ng grupo, na tiyak na magpapagalit kay Putin. Ayon kay Bloomberg, sa kooperasyon ng Ukraine, makakakuha ang NATO ng access sa interceptor drone na kayang pabagsakin ang paparating na Russian drone bago ito tumama sa target. Ayon sa Business Insider noong Oktubre, ang bawat drone ay nagkakahalaga ng limang daang dolyar. Ginagawa nitong mas kaakit-akit na opsyon ang mga ito para sa digmaan ng mga drone kumpara sa mas mamahaling air defense systems tulad ng Patriot na gawa sa United States. Ang paggamit ng ganitong drone kasama ang mga sensor at pagmamanman ay susi para maging epektibo ang digmaan ng mga drone. Ang mungkahing gawing attack drones ng NATO, ang surveillance drones nila ay gagana sa ganitong estruktura. Ang mga iminungkahing drone ay maaaring magsilbi ng dalawang tungkulin: tukuyin at atakihin ang mga paparating na banta. Bukod pa sa pag-record ng datos na magagamit ng iba pang bahagi ng drone wall. Wala pang kumpirmadong impormasyon. Sa ngayon, tinatalakay pa lang ng NATO ang ganitong solusyon gamit ang drone. Ayon sa Financial Times, may panukalang ibaba ang pamantayan para sa mga piloto ng NATO para agad makaputok sa banta mula Russia na papasok sa teritoryo ng NATO. Ang pagpapadali ng mga tagubilin para sa mga piloto ay magiging partikular na mahalaga sa silangang bahagi ng NATO, kung saan pinakamalakas ang hybrid warfare tactics ng Russia. Panukala ito na umiikot na sa ilang bansa ng NATO. Handa ang Poland na pabagsakin ang anumang Russian jets na papasok sa kanilang teritoryo, ayon sa napag-usapan natin dati. Panoorin ang video para malaman ang detalye ng babala ng Poland at tugon ng Russia. Nakipag-usap din ang Newsweek sa isang opisyal ng NATO matapos lumabas ang ulat ng Financial Times. Sinabi ng opisyal na tuloy pa rin ang pag-uusap tungkol sa malinaw na tagubilin sa mga piloto kung kailan pwedeng tumugon sa banta mula sa Russia.
At matagal na itong usapan. Nakita na natin ang iba't ibang hybrid o gray zone na aktibidad tulad ng cyber attacks, paglusob ng drone, at tangkang sirain ang mahalagang infrastruktura. Mahigpit na nakikipagtulungan ang NATO sa mga kaalyado para matiyak na ginagawa ang tamang hakbang sa pagpigil at proteksyon. Hindi ito bago. At patuloy kaming umaangkop habang nagbabago ang sitwasyon. Ayon sa opisyal, bagamat mukhang pangkalahatan sa unang tingin, marami tayong maaring maintindihan sa bahagi ng pahayag na nagsasabing hindi ito bago. Nag-uusap ang mga kaalyado ng NATO tungkol sa paggamit ng fighter jet laban sa aerial asset ng Russia. Ayon sa opisyal, madalas nangyayari ang ganitong pag-uusap sa mas malawak na saklaw. Ang pagpapabagsak ng mga banta mula sa Russia ay isang paraan na sinusuportahan ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos. Nang tanungin kung dapat bang gawin iyon ng mga bansa sa NATO sa United Nations General Assembly noong Setyembre. Ang mga panawagang ito ay sinuportahan din ng Pangulo ng European Commission o European Commission na si Ursula von der Leyen. Sa panayam sa Cable News Network noong Setyembre dalawampu't apat, sinabi ng Pangulo ng European Commission, kailangan nating ipagtanggol ang bawat sentimetro ng teritoryo. Ibig sabihin, kung may pumasok sa ating himpapawid matapos ang babala at paglilinaw, pwedeng pabagsakin ang fighter jet na sumalakay. May ilang alad, may ilang paalala o kondisyon sa pahayag na iyan. Ang mga babala ay kailangang malinaw, kahit ano pa ang ibig sabihin noon. Lahat ng ito ay mga pananggalang para hindi sumobra ang NATO. Ngunit nagiging aerial red tape din ito na maaaring hadlang sa karapatan ng kasaping bansa na magpaputok. Ayon sa Financial Times, ayon ito sa kanilang source. Kasama sa agenda ang pagtatakda at pagpapadali ng malinaw na patakaran sa pakikitungo sa mga aerial asset ng Russia sa himpapawid ng NATO. Isa pang mungkahi ay tiyak na pamilyar sa Russia sa pagpapakita ng kapangyarihan. Ang pagsasagawa ng mas maraming military exercises na pinangungunahan ng NATO sa mga rehiyong katabi ng Russia ay isa sa mga opsyon na kasalukuyang pinag-uusapan. Ayon sa Financial Times, ang pagsasanay ay tututok sa mas liblib at hindi bantay na bahagi ng Eastern Flank. Malinaw ang mensahe. Hindi lang ito pagpapakita ng lakas ng makabagong militar ng NATO sakaling palalain ng Russia ang sitwasyon at mapilitan silang makipaglaban. Sa pagtutok sa mga dating hindi nababantayang rehiyon, nais ipakita ng NATO kay Putin na binabantayan nila lahat ng lugar, hindi lang drone wall, ang magbabantay sa mga malalayong rehiyon na posibleng ruta ng pag-atake ayon sa Russia. Gagawa sila ng ehersisyong militar para mahirapan ang Russia na malaman kung ligtas samantalahin ang mga rehiyong ito. Ang ganitong paraan ay maaaring magresulta sa mas pinalawak na Iron Defender exercise ng NATO, na karaniwang pinangungunahan ng Poland at nilahukan ng mahigit tatlong libo at libong sundalo sa dalawang libo at dalawampu't lima. Ang Estonia, Latvia at Finland, lahat miyembro ng NATO at katabi ng Russia, ay posibleng pagdausan ng bagong NATO exercises kung ito ang piliin ng Defense Collective. Nais naming ipunto na patuloy pa ang mga pag-uusap at nasa unang yugto pa lang. Maaaring isama ng NATO ang ilan, lahat, o wala sa mga ideyang ito sa tugon nila sa Russia. Hindi natin tiyak malalaman hanggat hindi natatapos ang kasalukuyang mga pag-uusap at may ginagawang aksyon. Ayon sa The Financial Times, posibleng hindi pa ipahayag ng NATO sa publiko ang mga plano nito. At lahat ng apat na opisyal na nakausap nila ay nagsabi ng pareho. May lohika dito. Mas kaunti ang sinasabi. Mas kaunti ang nabubunyag. Kung hindi alam ng Russia ang buong plano ng NATO, mas mahirap para kina Putin gumawa ng kontraplano para pigilan ang NATO. Hindi lang NATO ang gumagawa ng mga ideya kung paano haharapin ang hybrid warfare ng Russia. Ang European Union o European Union ay nakikilahok na rin sa aksyon. Hindi militar ang paraan ng European Union, karamihan ng miyembro ay nasa NATO at naniniwalang mas mainam gawin ang direktang aksyon sa ilalim ng NATO. Ayon sa Euronews noong Oktubre pito, pinag-aaralan ng European Union ang panukalang limitahan ang galaw ng mga diplomat ng Russia sa European Union. Mukhang maliit na hakbang ito, pero malinaw na nagpapakita ito ng pagkakahati ng panig at pagbabago tungo sa mentalidad na United States laban sa kanila na matagal ng taglay ng Russia. Sa mga travel ban na ito, ipapakita ng European Union kay Putin at sa mga diplomat na hindi na interesado ang bloc sa anumang sasabihin ng Russia. Magiging interesado sila sa kilos ng Russia at tutugon ayon dito. Alam natin ang dahilan ng mga ginagawa ng NATO at European Union, ang paggamit ng Russia ng hybrid warfare, kabilang ang mga drone at jet, ay sapat na dahilan para pag-isipan ng NATO ang tugon militar. Kung susuriin pa ang pangunahing sagot kung bakit ginagawa ito ng NATO, lalabas ang mga layuning nais makamit ng Collective Defense Organization. Ang una sa mga layuning iyon ay simple, itaas ang gastos ng kampanya ng hybrid warfare ng Russia. Kahit lahat ng paraang napag-usapan natin, hindi pa rin sapat para pigilan ang Russia kung desidido itong magpadala ng drone o jet sa himpapawid ng NATO. Ang silangang bahagi ng NATO ay nasa isang libo limang daan at limampung milya ang haba. Noong dalawang libo at dalawamput dalawa, ang pagpasok ng Finland bilang miyembro ng NATO ay nagdagdag ng panibagong walong daan at tatlumpung milya o higit pa sa malawak na hangganan na iyon sa Russia. Kahit gaano kakomplikado ang drone wall ng NATO, halos imposibleng mabantayan lahat ng milya sa silangan. Pero hindi iyon ang punto.
Ang tunay na punto ay gawing sobrang mahal ang kampanya ng hybrid warfare ng Russia, kaya't kailangang pag-isipang mabuti ni Putin kung gusto pa niyang ipagpatuloy ito. Kung papayagan ang NATO pilots na pabagsakin ang Russian jets sa kanilang himpapawid, nangangahulugan itong nalalagay sa peligro ng Russia ang milyon-milyong dolyar kung uulitin nito ang panlilinlang na ginawa sa Estonia. Ayon sa Military Watch Magazine, ang M I G tatlumpu't isa ay nagkakahalaga ng higit animnapung milyon. Isama mo rin ang biyasang piloto at anumang sandata ng jet na iyon. Bawat pagpapalipad ng Russia ng jet sa himpapawid ng NATO ay malaking sugal sa pera na maaring magtagumpay. Sapat ang silangang bahagi para makalusot at makabalik ang mga jet, pero nawawala rin ang saysay ng pagpapadala sa kanila. Gusto ng Russia na mahuli ang mga jet nito bilang patunay sa NATO na kaya nilang pasukin ang himpapawid nito. Kung mahuli at mapabagsak ang mga jet na iyon, malulugi ng malaki ang Kremlin sa pera dahil sa taktikang pananakot. At sa ngayon, hindi na kayang mawalan pa ng mas maraming pera ng Russia. Sa tatlo punto lima taon ng digmaan sa Ukraine, malaki ang epekto nito sa pananalapi ng Russia. Noong Oktubre pito naglabas ng artikulo ang Novaya Gazeta kung saan sinabi nitong ang kasalukuyang antas ng paggastos ng Russia sa militar ay nag-iwan na sa bansa. Sa isang catch dalawampu't dalawa na sitwasyon, inilaan ng Russia ang tatlumpu't walo porsyento ng federal na budget para sa militar hanggang dalawang libo at dalawampu't walo kabilang ang mahigit dolyar. Isang daan at limampu't apat bilyon para sa digmaan sa Ukraine. Inanunsyo ang budget na ito kahit na ilang matataas na opisyal ng Russia ang nagbabala noong Hunyo sa Saint Petersburg International Economic Forum na sinabi kay Putin na ang kanyang paggastos sa digmaan ay nagtutulak sa Russia papunta sa isang krisis sa ekonomiya. Mukhang stagnasyon ang naghihintay sa kinabukasan ng ekonomiya ng Russia at maaaring mas mataas pa ang ginagastos ng Russia sa panahon ng digmaan kaysa sa inihayag ng bansa. Ayon kay Craig Kennedy, noong Pebrero, naglabas ng ulat si Craig Kennedy tungkol sa gastos ng Russia sa digmaan na nagbunyag na pinopondohan ni Putin ang digmaan sa Ukraine gamit ang utang na hindi kasama sa opisyal na budget. Sa batas noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa, kinontrol ng Estado ang mga pautang na may kinalaman sa digmaan sa pangunahing bangko ng Russia. Inaatasan nito ang mga bangko na magpautang sa mga negosyo ng may paborableng kondisyon mula sa Estado para sa mga produkto at serbisyong pangdigmaan. Simula kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't dalawa, ayon kay Kennedy, ang scheme ng pinondohan ng Estado para sa digmaan ay nagdulot ng malaking bahagi ng kakaibang pagtaas ng Russia na tatlong daan animnapu't anim na trilyong rubles o anim bilyon sa corporate borrowing. Itinuturo niya pagkatapos ang lahat ng mga pautang na ito bilang pangunahing dahilan kung bakit nahaharap ang lokal na ekonomiya ng Russia sa mataas na interest rates at tumataas na inflation. Kailangang bumagsak ang ekonomiya ng Russia. Layunin ng NATO na ipakita kay Putin na lalala ang problemang pang-ekonomiya ng bansa niya kung ipagpapatuloy niya ang paggamit ng hybrid warfare tactics. Maliban sa epekto sa ekonomiya, Layunin din ng NATO na bawasan ang takot sa kanilang military response. Siyempre, ang layunin talaga ni Putin ay magdulot ng takot. Balik tayo sa napag-usapan natin kanina. Gusto ni Putin na malaman ng mga bansa sa NATO na pumapasok ang mga aerial asset ng Russia sa kanilang airspace. Ang Russia ay nagsasagawa ng isang uri ng psychological warfare na nagpapaisip sa mga apektadong bansa kung ang susunod na insidente na ba ang pagkakataon na magdudulot ng matinding pinsala ang mga drone o fighter jet ng Russia. Hindi kailanman makakasiguro ang NATO kung inaakit lang sila ng Russia na magbigay ng tugon o kung mag-e-escalate na ito. Tungkol ito sa destabilization, ayon kay Catherine Butler ng The Guardian noong Oktubre walo. Ayon sa kanya, nakakabahala na para sa mga Europeo ang hybrid war ng Russia, na kamakailan ay nagdulot ng problema sa Germany at Denmark dahil sa mga drone nito. Maaaring sabihin ng siniko na ang Russia ang tunay na nagpasimula ng kasalukuyang pag-uusap ng NATO ukol sa aksyong militar, lampas pa sa mga bansa ng Eastern Flank. Kahit totoo man o hindi iyon, masyadong maraming bansa sa NATO ang nagsisimula ng makaramdam ng takot. Layunin ng kolektibong depensang blokeng ito na alisin ang ganitong takot. Kaya mukhang lohikal ang mga aksyong militar laban sa Rusya. Siyempre, hindi pa natin natatalakay ang pinakamalaking tanong na lumitaw dahil sa nalalapit na pagbabagong ito sa posisyon ng NATO. Ano ang iniisip ng Rusya tungkol dito? Kung sabihing hindi masaya si Putin, kulang pa iyon. Noong Oktubre siyam iniulat ng Le Monde na nagbabala ang Rusya ng makabuluhang tugon sa mga bansang Europeo na patuloy sumusuporta sa Ukraine. Noong Oktubre dalawa sa forum sa Black Sea, Sochi, sinabi ni Putin na nais ng Alemanya muling gawing pinakamalakas ang kanilang hukbo sa Europa. Tingnan natin ang ibig sabihin niyan. Hindi magtatagal bago ipatupad ng Rusya ang mga hakbang bilang tugon. Ipinagpatuloy ni Putin ang pagsasabing hindi kailanman nagsimula ang Rusya ng isang military confrontation na nakakalito kung iisipin ang nangyayari sa Ukraine. Pagkatapos, gaya ng dati, isinisi niya ang digmaan sa Ukraine sa Europa. Nagbabala siya sa mga bansang Europeo na hinahayaan ng kanilang mga leader na ang histerya sa posibleng digmaan laban sa Rusya ang magdikta ng mga desisyon. Maaaring nauna ang mga komentong ito bago ang ulat ng Financial Times, pero tumutukoy ito sa mga bansang alam ng Rusya na nag-uusap tungkol sa tugon militar kay Putin. Ayon sa Le Monde, todo na rin ang mga propagandista ng Rusya. Nagbahagi ito ng sipi mula sa ilang pro-militar na Telegram channel sa Rusya. Nakatuon na ngayon ang pansin ng mga bansang Europeo sa shadow fleet ng Rusya. Isang tipikal na komento mula sa Colonel Kasad Telegram channel.
Gusto kong ipaalala na bilang tugon sa pagkakasamsam ng mga Iranian tanker, sinamsam din ng Tehran ang mga Western tanker. Lakas lang ang alam ng kanluran. Sinusubukan nila ang hangganan ng tiyaga nila. Ginaganti ito ng Rusya. Hindi kasalanan ng Rusya ang pagsakop ni Putin sa Ukraine, kundi ng Europa at mga miyembro ng NATO. Ngayon, hindi na Rusya ang sumusubok sa limitasyon ng NATO gamit ang mga sasakyang panghimpapawid. Sisi na naman ang NATO. Pinalalawak nito ang mga hangganan sa pamamagitan ng pagtutok sa mga barko ng Shadow Fleet na hindi naman dapat naglalayag at sa pag-iisip ng isang military na tugon sa mga banta ng Rusya. Lahat ng ito ay propaganda na produkto ng makinang nagpapalaganap ng balita ng Kremlin. Tulad ng inaasahan, nabanggit din ang salitang nuclear noong Setyembre dalawampu't lima matapos ang hybrid warfare campaigns ng Rusya sa Poland at Estonia. Noong lumitaw ang ideya ng pagpapabagsak ng mga jet ng Rusya, isang malaking kaalyado ang gumamit ng salitang nuclear, si Sergei Karaganov, Honorary Chairman ng Russian Council for Foreign and Defense Policy, ang kaalyadong iyon. Tungkol sa epekto ng digmaan laban sa NATO sa Rusya, sinabi ni Karaganov, ang European contagion na ito ay kailangang puksain. Dapat tayong maghanda para umatake o ipakita sa kanila na handa tayo. Hindi naman kailangang nuclear strike. Basta maghanda tayo, sabi pa niya, posibleng manalo sa nuclear na digmaan laban sa NATO. Aniya, maaaring paparating ang ganitong malaking digmaan. Sinabi ni Zelensky na maaaring magpatupad si Putin ng panibagong military mobilization sa Russia, na posibleng magdulot ng digmaan ayon kay Karaganov. Kung may mobilisasyon, malaking hamon ito sa Europa at magsisimula ng digmaan. Ayon kay Zelensky noong Oktubre walo, marahil ang tunay na layunin ng NATO sa pamamagitan ng posibleng mga hakbang militar nito ay pigilan ang paglala ng tensyon hanggang sa punto na tila hindi na maiiwasan ang ganitong digmaan. Ang matitinding mensahe na handa ang NATO na sirain ang mga ari-arian ng Russia kapag sumobra si Putin, maaaring sapat na para mapaurong siya. O maaari rin itong maging uri ng paglala na hinahanap ni Putin para magkaroon siya ng dahilan na simulan ang isang digmaan sa buong Europa. Maraming tanong kung gaano kaepektibo ang Russia sa ganap na tradisyonal na digmaan laban sa NATO. Malaking problema na ang Ukraine kay Putin. Sobrang dami ng problema. Sa katunayan, napipilitan na ang Russia na gamitin ang nabubulok na mga armor mula pa noong panahon ng Soviet dahil winasak na ng Ukraine ang lahat ng iba pa. Alamin pa ang iba sa aming video. At huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa mga pinakabagong desisyon ng NATO kung paano haharapin ang Russia. At salamat, gaya ng dati, sa panonood.